Hello po, hello po, hello po, hello po. Good morning sa lahat nating mga kababayan. Good morning. Katatapos lang po natin magsesyon. Naka-uniform pa tayo, mga idol. Ang nakakatawa sa sesyon dahil ang iba nalungkot, ang iba masaya. Nalulungkot ang iba dahil hindi maiwasan na mapag-usapan ang eleksyon. Kasi duda na talaga ng duda ng kasama namin, lahat kami sa council, na matutuloy ang eleksyon dahil iba nag-usap na yung mga senado at ang senado, mga senador at sa mga congressman, nag-usap na sila doon sa tinatawag na LEDAC. Yung LEDAC na yun, mapag-usapan nila yung kanilang agenda, tapos doon na sa BICAM, doon na nila yan i-ano nila, doon na sila mag-uusap uli. Pero hindi na yan magpapataasan ng kamay. Bali, magpapaliwanag na lang. Kaya sa napag-usapan doon, ang aming nakuha na balita, 4 years. 4 years yung ano, ang pag-serve sa isang termino. 4 years, pero 2 terms lang ang kagawad, kapitan. Ang ano lang dito, ang pinag-aanuhan namin, kung mag-i-election sa December, tapos 2 years lang na yung aming services, kung ibaliwala ba yon, back to zero ba o counted na yon? Yan na yung inaantay namin eh. Kasi kung magiging counted na yon, di last term na lang din kami pagkatapos nitong ano, tapos nitong eleksyon kung mananalo pa muli. Kaya marami nang nalungkot na lalo na sa mga kapitan na mga tapos na yung termino, tapos sa mga kapitan na may lalaban na naman kagawad na tapos na ang termino ng kagawad, lalaban na sa pagkakapitan, nalulungkot yung ibang kapitan. Hindi natin maiwasan kasi ang politika, doon lang kayo sa barangay ninyo, kayo-kayo lang maglalaban. Pero doon sa aming pinag-usapan kanina, sigurado-sigurado na matutuloy ang eleksyon sa ano, sa December 1. Kasi July, mag-register na naman yung Comelec. Parang 15 days lang yata yon. Tapos pag-abot ng October, filing of the candidacy. Tapos yun, antay ng campaign period na ganun. Kaya ang iba talaga nalulungkot. Ang sabi naman ng may kasama kong kagawad, sabi, hindi yan matutuloy kasi ano yan, may extend yan tulad noon. Ay, yun ang kanyang ano, yun ang kanyang pananaw. Kaya mga kaibigan, pasensya na po kayo, no. Hindi naman tayo talaga perpektong tao. Ito ay nakukuha din natin sa ating mga kapwa. Nag-uusap-usap.
Na yun nga ni, ang pinaka nakikita namin na dahilan sa ngayon, ha, sa pagkangayon, matutuloy ang eleksyon. Hindi natin alam ha, baka bukas mag-uusap na yung mga Senado at saka congressman, nag-uusap sila. Bukas talaga yan malalaman ang pinaka-final na answer. Pero ito po ay pinangunahan ko na lang na sa tingin namin na kaming mga magkaibigan, magkasama sa council, matutuloy po yung eleksyon. Kaya kung matutuloy, good luck. God bless you sa lahat. Kung sino papalarin sa sunod, eh, okay. Pag hindi papalarin, eh, okay lang. Yeah, salamat po sa lahat. Pasensya na sa mga basher dyan. Alam ko kayo ang number one kong supporter. Salamat.